Hey, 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 what's up mga Lodi? At eto, nandito tayo ngayon sa Bulabog Beach. At bubulabugin natin yung mga nandirito. At ngayon nga ay uh, mayroong bagyo na nabalita sa ating mainstream media. Kaya yung mga iba dito sila nagbi-beach. Pero mukhang ayun, tahimik naman dito, hindi katulad doon sa kabila na talagang malakas yung alon. So pagka tag-ulan daw, ang sabi ng mga taga rito na nakilala ko is uh, dito daw sila naliligo uh, compared doon na mas maalon. At saka pag tag-ulan, mas okay daw dito. So yan, kita naman natin na tahimik talaga yung dagat, hindi katulad doon sa kabila, Station one, Station three, na talagang uh, maalon. So tara, uh, suyurin natin to. Merong isang parang maliit na isla nandyan. Ganda rin, kaso hindi siya ganun ka-improve katulad nung doon sa kabila. Kasi uh, yung gilid niya is uh, doon mga restaurants, mga kainan, and beachfront ng mga resort. Dito naman is uh, mga parang townhouse, mga bahay. So hindi pa siya ganun ka-improve talaga. But uh, sooner or later, I think uh, it will improve din ito soon. So yun, ito yung tinatawag na Bulabog Beach. At uh, finally, nakarating na rin tayo. Uh, bagyo nga lang kaya medyo wala gaanong tao. And then yun, may mga naliligo doon sa banda roon. Ayan, tapos yung palibot ng isla, ayan, pakita natin. Ayun, may mga bahay, may mga parang resorts, siguro sa mga mayayaman yon. Alright, ito na yun. Uh, ayan.
So maganda, maganda rito. Uh, siguro kung gusto mo ng medyo private, dito ka talaga magi-stay or uh, mali, mag ano, magsi-swim. So ayan. So hanggang dito na lang muna. At least na visit na rin natin ang Bulabog Beach. Bye bye!